Hi guys! Welcome to my channel. Please like and subscribe for more videos. Pinagalitan ni Emil si Otep sa kanyang pagpapatuloy sa pag-imbestiga dahil isa itong bawal kapag nalaman ito ni Napoy, sigurado siya na magagalit ito, ang sabi ni Otep, kaya niya ito ginagawa para kay Napoy. May saysay nga ang pag-imbestiga ni Otep dahil may nakita siyang ebidensya, kaya pinuntahan niya si Napoy para ipaalam ang kanyang nakita. Sinabihan niya si Napoy na may gusto siyang sasabihin, ngunit ang sabi ni Napoy kung tungkol ito sa investigasyon, hindi na nga siya interesado. Baka mag-away lang ulit sila at tigilan na niya ang kanyang pangingialam sa investigasyon. Kaya hindi na lamang tinuloy ni Otep ang kanyang sasabihin kay Napoy at baka magalit ito sa kanya ng husto. Samantala, nagtanong si Tasha kay Diana kung naging sila ba ni Napoy at tapos ngayon gusto na niya ibalik ang tamis ng pag-ibig nilang dalawa. Ang sagot ni Diana ay married. Ang sabi ni Tasha, mukha naman kaya niyang ipagpalit ang kanyang asawa para sa kanyang kalandian. Nagalit si Diana sa mga sinasabi ni Tasha kaya sinampal niya ito. Gaganti na sana si Tasha ngunit agad itong pinigilan ni Diana at sinampal ulit niya si Tasha. Gayunpaman, nagtanong si Margaret kay Beatrice kung hindi ba siya hihingi ng sorry sa kanyang pangingialam sa buhay nilang mag-asawa. Ang sagot ni Beatrice, hindi siya hihingi ng sorry. Nagtanong ulit si Margaret na baka siya ang babae ni Andrew. Sobrang kinakabahan naman si Beatrice nung pinaghinalaan na siya ni Margaret. Alam na kaya ni Margaret na si Beatrice ang babae ni Andrew? Yan ang ating abangan sa Royal Blood. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.